ay nagpautang sa'yo. Anong sukle? Amnesia. Yan daw pinakaiba ng magnanakaw sa mangungutang. Yung magnanakaw, natatandaan niya ang ninakawan niya. Yung mangungutang, nalilimutan niya. Ganyan ba ang paggagantimpala sa taong sumasagip sa'yo sa oras ng pangangailangan, pinautang ka, tapos di mo babayaran? That is evil. O kaya hindi mo babayaran sa oras. Ay siya nga pala, ito yung 1,000 pesos na inutang ko sa iyo. 1,000. Eh, 30 years ago mo na inutang sa akin yan. Dapat yan 1,900 na ngayon kung inilagay ko sa bangko. Kung pinuhunan ko yan sa pamimili at pagtitinda ng kamat-chile, 5,000 na yan. Inutang mo 30 years ago, ibabalik mo pa rin sa ganung value. That's how you reward me for doing good. Alam niyo yung mga ganung mangungutang, hindi sila umaahon sa buhay. Ang buhay nila parang kumunoy na lubog sila ng lubog kasi hindi sila ibe-bless ng Diyos. Bakit? Hindi mo binabayaran ang utang mo. Hindi mo sinusuklian ng kabutihan ng naging mabuti sa iyo. At pag nasigil ka, galit ka pa. Kidlat ang naghihintay sa iyo. Dahil sinisigil ka, na galit ka pa. Ang kapal mo naman. Samantalang nung naghihirap ka, di ka nahihiya. Di ba?